Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay.
Yun nga mga kalingap, medyo pagod pero enjoy.
Ah, umakyat ka ng bundok. Ah, kumusta na yung bundok? Bundok pa rin.
Naman, maraming puno. Napansin ko, ang daming puno, ang daming ibon.
Mm. Mm.
At kumain pa kami ng buko, hindi ka namin nadalang, pasensya na Kuya Mario.
Ay, sarap. Ay, okay lang. Mm, kuwan lang na.
Kasi yung buko, naubos talaga.
Mm.
Ito muna mga kalingap, ang lakad namin pagbisita sa kubo ni Dodong, pag-buti, pagpapagawa ng update ko mga kalingap.
Uy. Si Erika.
Sa mga lakad namin, sa mga kalingap.
Dito, bro. Dito.
Hindi naman dito eh.
Dito. Tapos atras ka lang. Balik. Ito, bro. Diretso ka muna dito. Tapos atras doon. Sa ngayon po mga kalingap, ano ang dami po namin pinupuntahan. Sana po ano sa lahat ng mga pupuntahan namin, samahan niyo po ako. Tapos na yung kubo.
Oo, oh, ano na lang, yung flooring, yung dingding.
Ay, flooring. Walang putik doon sa daanan? Maputik, no?
Tama lang naman. Oh.
Mm, wala naman. Ang hirap daw kasi, kasi doon, mga tae ng <laughs> mm, tae ng kalabaw yung putik.
Okay na yung
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, nandito tayo sa bayan ni Nanay Maruya. Ayan, uh, siyempre po binablog na ngayon ni Dodong. At uh, siyempre hanggang dito lang po kami sa labas mga kalingap. Ayan, gawa namin. Ay, ito si Alfie, oh.
Bro, bakit nakapula ka ngayon?
Ah, kasi hindi, pag pula kasi bro, kailangan palaban.
Birthday mo ba? Ah, palaban.
Palaban pala talaga pag oh, kailangan palaban tayo sa lahat ng hamon ng buhay.
Ibig sabihin, magpupula ako pag gusto ko maging palaban ako. Ako kasi, chill lang, chill, chill lang, yung gantong kulay.
Hmm, kailangan. <laughs> Ayan.
Pero, Kuya Mario, alam mong kulay na to, matagal na sa akin to, dekada na. Buhay na buhay pa.
Ito rin bro, ito rin. Ito kapag mayroon tayong uh, kuan, kapag mayroong uh, ilalaban, nagbabago ang kulay nito.
Ay, ganun ba yun?
Oo, nagiging pula ito.
Ay, grabe yun, may lumabas bro. Outfit pa lang.
Ayan.
Grabe.
Ayan bro. Hmm.
Bro, kung akong chicks, may ilap ako dito bro. Unang tingin, pag, unang tingin ko pa lang dito, may bigatin na ako.
Sus. <laughs> Hmm. Ayan po mga kalingap, uh, samahan niyo po kami sa lahat ng aming mga pupuntahan. Na ayan. Uh, sa ngayon po, nandito po tayo sa bayan ni... Anong bayan ito bro? Ha? Anong bayan ito? Ah... Mercedes pa ba to?
Barangay. Anong barangay?
Mercedes, Mercedes.
Oh, Mercedes.
Marsada, um, Barangay Mercedes.
Mercedes. Oh, barang Mercedes.
<laughs> Hindi po. Ah...
Ayun oh.
Uh, ayan.
Eh.
Ayan po, samahan nyo na lang po kami sa lahat ng aming mga pupuntahan mga kalingap. At uh, ngayon nandito tayo.
Pambuhan.
And thank you po. Barangay to?
Pambuhan.
Ah, sabi na sa iyo eh.
Pambuhan.
Ayan. Uh, at siyempre po mga kalingap, meron po tayong mga dalang uh, kuwan, ano, mga grocery. Ito po ay pambigay sa ating dalawang beneficiary. Ayan. Kaya ito po si Nanay Maruya at doon sa isa, doon na po si Nanay Amparo. Ayan, marami po salamat mga kalingap sa inyo. Ay, nandito pa si Saidong, hindi pa tapos. Mga kalingap. Ayan po mga kalingap, papunta po tayo ngayon kay Nanay Amparo.
Dito yun, ano? Sira. Ah, basta na ako tubig.
Bilang ano ito? Ay, sa akin, nandito na.
Sino? Baka may isda dyan sila ano. Sila na ano, yung sa ano, sa bahay.
Hmm, ako na para
Hello.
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 Ano?
Ay, ito na.
Yan, magandang hapon po mga kalingap. Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating munting channel, ang Roel of Malalag. So, ngayon po mga kalingap, bisitahin po natin si Nanay Amparo. Saka mga kalingap. Ay, si Nanay.
Nagsalita na naman ito mag-isa. Ngayon mga kalingap, ngayon lang tayo nakakita ng bangka. Kasi ang alam ko bangkang papel lang.
Basta nga kasi grabe.
Ayan.
Tuyo ngayon, tuyo. Na ano?
Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo itong uh, ano to. Wala po kasi yung may-ari. Kaya naabangan po natin yung may-ari nito mga kalingap. Kasi kawawa naman po. Ayun na uh, may nagturo po sa atin dito sa may-ari nito. At uh, yun nga po, dito lang po sila naka, minsan daw dito lang nakasandal siya natutulog. Ayan po. Kaya gusto ko po makita siya mga kalingap. Baka kailangan po ng, tung, ng kaunting tulong natin ay tutulungan po natin. Ano po. Ayan, nakakaawa naman po. Ayan. Ito ang sobra po ano. Grabe itong bahay na to. Ayan. Alam niyo mga kalingap, itong bahay pong ito, parang nakiki, yung bubong natin mo yung bubong na yan, oh. Halos ganito po mga kalingap yung bahay ni ni Laika. Ganito po yun yung bahay niya. Kapag tumulog. Kapag uh, umulan, ayun, uh, talaga po. Ayan lang, dito lang po natutulog, oh. Kakawawa naman. Ayan. Ihintay ko po mga kalingap. Meron lang po sa atin nagturo dito. Na yun nga, uh, dito raw natutulog. Ayan. Isang uh, senior na rin po. Ayan po ang bahay niya. Oh. Grabe ano po. Grabe yung bubong, parang kay Laika din. Talagang nakakaawa yun. Tagkaro! <laughs>
Talaga yung ringtone na.
Ay, <laughs> ay mga kalingap, tapos na tayo ngayon.
Hello, shout out.
<laughs> Shout out. Tagkaro!
Hello, vlog. Tagkaro. Welcome to my guys. Hi, vlog.
Hello! Hi vlog! Welcome to my guys!
To my guys. Ano ay isa? Yung delikado?
Ay, hindi ko pa nakuha yun.
Ayan, yung ano, may mga aksidente, ano yung klaseng manok yun? Ay, yung
Ah, yung uh, yun. Ah, yun nga, tagkaro.
ah, tagkaro yun?
<clears throat> Oo, delikado yun.
Karo.
Makinig ka pag sa mga bandang alas otso doon. May marinig mo yun.
Saan?
Doon sa may medyo gubat-gubat doon. Meron. Sa may kalatoto.
Pwede idikit kaya Mario dito.
Oh, magluto tayo bro.
Wow!
Yung ito.
Ito.
Ah, bili kayo niyan?
Ikuan sa akin yan.
Yo, anong luto dyan sa limasag? Gata?
Gata lang naman yan.
Wala man ibang kuan yan, gata.
Wala na.
Kalabasa.
Oh, lagyan mo ng malunggay.
Dalawang ginataan natin.
Dito kasi mayroon kaming tabagwang, ang dami. Pero masayang yun.
Ayan na.
Dami ng tabagwang.
Ayan na po si...
Tabagwang na lang muna.
Ano to?
Malunggay na tayo. So, ayan mga kalingap, galing na kami sa pangalawang